Sa bagong taon, isang pagdiriwang na nauwi sa pangyayaring hindi malilimutan. Handa ka na bang harapin ang misteryo ng Reynaldo Dagsa Case? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo sa isang nakakabagabag na paglalakbay kung saan pinatay ang isang lalaki sa bagong taon. Ang walang pagsisisi sa pagpatay sa opisyal ng barangay.
Manghihinayang, malungkot, lalo-lalo na sa mga bata kasi ang, ang liliit pa ng mga anak namin, wala na silang ama.
Po mas close po kami kay daddy kaysa po kay mommy. So, parang nami-miss po namin yung paghahatid po na paghahatid po niya sa'min, yung paglalambing niya po sa aming magkapatid. Tapos siya rin po kasi nag-aalaga sa amin 'pag wala si mommy.
Alam ko talaga may may banta na kay kagawad.
Hindi ko pinlano. Kasi ang hinahabol ko nga nun, magbabagong taon ako sa amin. Dahil mag-aalas dose na nun eh. Nagmamadali ako umuwi nun, napadaan ako sa kanila. Eh nakita ko, siguro parang hindi ko na rin pinalampa, pinalampas yung pagkakataon.
Pagdating ng bagong taon, hindi lang ito isang pagdiriwang kundi isang pintig ng pag-asa, isang pagkakataon na muling magbukas ng bagong kabanata sa ating buhay. Pero paano kung ang araw na ito ay maging alaala ng masakit na paraan? Narito ang kwento ni Kagawad Reynaldo Dagsa. Si Reynaldo ay isinilang noong nineteen seventy-five, isang electrical engineer na nahanap ang kanyang tunay na saya sa larangan ng photography. Sa kabila ng kanyang engineering na pinagmulan, mas pinili niyang isulong ang kanyang hilig sa pagkuha ng mga larawan. Habang nag-aaral sa kolehiyo, napagtanto niya na mas masaya siya sa pagkuha ng mga retrato kaysa sa pagsasanay sa engineering. Sa halip na sumubok ng ibang landas, dinala siya ng kanyang puso sa daigdig ng photography. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya si Arlene at dito nagsimula ang kanilang magandang kwento. Nagkaroon sila ng dalawang anak, isang dalaga at isang binata, na nagbigay ng kasiyahan at puno ng saya sa kanilang pamilya. Mula sa simpleng pagkuha ng mga larawan, naging bahagi si Reynaldo ng pagbibigay buhay sa iba't ibang okasyon. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili siyang isang masigla at mapagmahal na asawa at ama.
Bukod sa kanyang trabaho at pamilya, isang pag-ibig ni Reynaldo ay ang politika. Sa kabila ng ilang agam-agam ni Arlene, tinulungan niya ang kanyang asawa sa pagtakbo bilang kagawad sa kanilang barangay sa Caloocan City, Barangay thirty-five. Noong tatlumpu't isa ng Desyembre taong two thousand ten, habang ang mga tao ay abalang naghahanda para sa pagdating ng bagong taon, dumating si Reynaldo sa kanilang tahanan ng alas diyes ng gabi. Ayon kay Arlene, inalam ni Reynaldo kung maaari siyang magpahinga muna at sabay-sabay silang gigisingin pagdating ng alas dose ng hating gabi. Isang tradisyon na kanilang tinatanganan. Ginawa ni Reynaldo ang pangako. Ginising ang kanyang pamilya at nagsimula silang magpa-picture sa harap ng kanilang bahay. Subalit sa gitna ng kanilang saya, biglang sumabog ang trahedya sa kanilang tahimik na kalsada. Sa likod ng mga tunog at kaluskos ng paputok, isang malakas na pagsabog ang biglang bumutas sa kanilang pagdiriwang. Narinig ni Reynaldo ang sigaw ng aray ko at sa ilalim ng liwanag ng paputok, siya'y biglang bumagsak. Kahit na maingay ang paligid dahil sa kasiyahan ng bagong taon, ang iyak at sigaw ng tulong ng mag-iina ang bumulaga sa buong lugar. Sa kabila ng kanilang pagmamadaling dalhin si Reynaldo sa ospital, wala na silang nagawa. Dead on arrival si Reynaldo. At sa halip na bagong simula, ang sumalubong sa pamilya ay ang pangungulila kay Reynaldo. Batay sa otopsiya, tatlong beses binaril si Reynaldo. Subalit ang tama malapit sa kanyang puso ang siyang nagdala ng kamatayan. Wala namang gaanong kahirapan sa pag-alam kung sino ang salarin, sapagkat bago ang pamamaril, kinunan ni Reynaldo ng larawan ang kanyang pamilya. Ayon sa litrato mula sa kanyang kamera, nakita ng mga otoridad na si Arnel Buenaflor ang lalaki na bumaril kay Reynaldo. Isang pangunahing suspect na agad na inusisa at minarkahan ng mga pulisya. Sa gabi ng ika-anim ng Enero two thousand eleven, sa tulong ng Caloocan City Police Station at mga otoridad sa Isabela, napaaresto nila si Buenaflor sa isang boarding house sa Barangay Calabasa, Aurora. Gayunpaman, si Buenaflor ay hindi nag-iisa. Kasama niya sa pagiging pangunahing salarin sina Frederick Sales at Michael Rulon, mga miyembro ng tinatawag na Pasaway Gang. Ayon sa mga pulis, ito ay isang kilalang grupo ng holdupper at carnapper. Sa isang press conference, ibinahagi ni Senior Superintendent Jude Santos kung paano nangyari ang pag-aresto. Gamit ang iba't ibang cellphone numbers ng mga kaibigan ni Buenaflor, na-trace ng mga pulis ang kanilang pagtatago sa Isabela. Ang kanilang pag-aresto ay nagsilbing simula ng malupit na paghahanap para sa hustisya. Ngunit bukod sa kanila, naaresto rin ang girlfriend ni Buenaflor na si Lorraine Castro, na inaakusahang nagtaguyod ng kanyang misyon.
Bagamat naaresto ang mga suspect, naging malaking hamon pa rin ang hinaharap para sa pamilya Dagsa. Ang tatlong akusado na inireklamo ng murder ay nagpled ng not guilty sa harap ng korte. Subalit sa paglipas ng mahabang panahon, bagamat mabilis na kumalat ang balita at nakuha ang mga suspect, tila ba't mas naging matagal ang paghihintay para sa pamilya. Sa loob ng mahigit isang taon, pitong hearing lamang ang naganap sa loob ng Caloocan City Regional Trial Court Branch one two three. Ang iba pa sa mga ito ay nagkaroon ng iba't ibang dahilan tulad ng hindi pag-attend ng mga pulis na dapat magsasalaysay. Sa isang interview noong Pebrero two thousand twelve, inilahad ni Arlene ang kanyang nararamdaman tungkol sa paglilitis. Binanggit niyang malaking halaga ng pera ang kanilang inilaan para sa abogado at bukod pa rito, naranasan niya ang pagod sa aspetong mental at emosyonal. Sa isang simpleng wika, ang buong proseso ay pagod. Noong Agosto two thousand thirteen, higit dalawang taon pagkatapos ng trahedya, si Lorraine Castro, ang nobya ni Buenaflor, ay nakalaya mula sa bilangguan. Ngunit sa hindi malamang dahilan, siya ay muling naaresto dahil sa pagtatangkang magdala ng marijuana sa loob ng kulungan para kay Buenaflor. Hanggang sa oras na ito, ang dalawang nagsanib puwersa na kasabwat ni Buenaflor ay patuloy na nagtatago. Sa pangkalahatan, ang pag-abot ng hustisya para kay Kagawad Reynaldo Dagsa ay nagdulot ng mahabang paghihintay at pagod hindi lamang sa pamilya kundi pati na rin sa sistema ng katarungan. Ang kwento ni Reynaldo ay nagdala sa atin sa masusing pagsusuri ng ilalim ng ating lipunan, kung saan ang mga biktima at kanilang pamilya ay naghihintay ng hustisya. Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Reynaldo Dagsa case? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay mga kaibigan, paalam.